Marami ang bilis ng oras.
Ayan.
Pero salamat po sa pakikinig at wag po kayong magsasawa na makinig sa D W B L.
Yes, at
Yan.
Usapang.
marami pa tayong susunod na mga live.
Ayan. At matanong ko lang, Ma- Marian, kasi napag-usapan na rin yung sa school. Kasi nag-aaral ka pa ba?
Opo.
Ah, nag-aaral.
Ano, first year. Mag-first year pa lang po ako.
Ayan.
Ay, ang galing naman. So, nag-aaral pa siya. Kasi kanina, feeling ko, interesado siya sinasabi ni Sir Ed na A I. Siguro naiisip ni Maria, ano kayang, ano kayang matutulong nitong A I sa school ko? Ayun,
Hmm.
Ay, tuloy.
<laughs> nabasa ko na yung iniisip.
Actually, marami, no? Ah, uh, yung, syempre, wag mo gagamitin sa paggawa ng mga report.
Yes, hindi naman.
De, pero actually, yung A I kasi ay makakatulong sa pag-research din. Pero hindi lang siya recommended na yun yung pagbabasihan mo ng information. Kasi dapat ang pag-aaral or pagre-research, binavalidate mo rin yung datos na nakuha mo eh. Hindi yan pwedeng nag, kunyari lang, nag-chat G P T ka lang or nag-Google ka lang kung ano yung nakuha mo, yun na. Yun yung isa sa mga maling uh, kagawi, nakagawian ng mga estudyante. Diba? So dapat, pag tayo ay nag-aaral, nagre-research, validate tayo, multiple sources, para masigurado natin tama, accurate. Diba? Pero ma- ang maganda ngayon with A I, napapabilis mo yon kasi nabibigyan ka ng clue. Ano yung pwede mong hanapin, ano yung pwede mong gawin, rather than katulad nung panahon namin, lahat manual eh.
No, sa mga libro, pupunta ka pa ng mga library.
Uso dati, di ba, ang pagpunta sa library.
May library pa ba ngayon?
Meron pa naman.
Meron naman. In fact,
Sa mga school na lang. Hindi na siya ano.
hindi actually sa Manila, uh, merong uh, library na kaka-renovate lang. Pin- pinatayuan ng bagong building, no? Panahon pa to ni ano, Mayor uh, Isko, pero patapos na siya ngayon.
Ah.
Uh, excited akong matapos siya kasi gusto ko makita ano ba yung mga libro sa loob. 'Di ba? And syempre, di rin naman nawawala yung ating National Library. Marami dong mga ano, ah, gems, hidden gems. Actually, masayang magpunta doon.
Ano kaya yun?
Uh, marami kayong matututunan. And not to mention, ang pagbabasa ng libro, eh, ano yan? In pa rin ngayon. Hindi lahat ng tao ay nasa internet, to be honest.
Sabagay, may mga Wattpad lovers pa.
Ay, totoo.
<laughs> Ay,
Kapatid ko.
Iba, iba yung Wattpad. Puro kwento naman yon.
oo, pero libro, at least may nag-aano pa rin sila ng libro ngayon.
Puro love, ano lang yun.
Kala ko nga, more on social media, no? Kasi kinakain na tayo ng <laughs> social media.
Oh. Actually, ang, ang payo nga natin sa mga parents, di ba?
Ay, nako.
Pagbasa, bilihan nyo ng libro yung inyong mga anak. Kasi iba pa rin yung matuto silang magbasa.
'Di ba? Saka meron kang ma- mga makukuhang bagay na hindi mo makukuha sa internet eh.
Mm.
Kasi 'di ba, ang kadalasang routine natin pag nasa internet, diretso ka agad. Alam mo yan, kadalasan copy-paste.
Oo.
Isang basa mo lang, di mo na di mo na siya na i-internalize na ano ba talaga yung ibig sabihin nito? Dahil nagmamadali ka lagi, 'di ba? Lahat mabilis eh. So, iba yun pag nagbasa ka, marami kang matututunan. Tsaka for a lot of people ah, lagi nila sinasabi kapag nagbabasa sila, eh mas name-memorize nila.
Ay totoo. Ako, ikaw Mariam gano'n ka ba?
Kapag kasi ako nagme-memorize, talaga sinusulat ko.
Ah, gano'n.
Yun kasi yung akin eh.
Ay, isa rin yon. Magandang ano yan, magandang uh, gawain yan, no, yung pagsusulat. Ah, uh, syempre, ewan ko lang, kapag parang may photographic memory tayo pag nagsulat tayo.
Yes.
Diba?
Mas natatandaan.
Parang minsan na-memorize mo na yung anong page ng notebook, anong itsura. May ganun eh, di ba?
<laughs> Totoo yan. Lalo na yung sa mga um, blackboard, yung sinusulat ng teacher. Mas madali ko siyang natatandaan talaga.
Hmm.
Magkakaiba talaga tayo ng learning ano 'no, technique style. Sa'kin 'pag napapanood ko dun ako natututo, eh.
Strategy.
And aside of nababasa ko siya, mas natututunan ko 'pag napapanood ko. Ayan.
Yung iba naman, dahil sobrang nag-adapt ng technology, yung buong klase ay gumawa ng ano, ng uh, Google Docs.
Hmm.
Tapos share, nakashare sa buong klase, lahat sila nag-take down notes habang nagtuturo yung teacher.
Oh, galing.
So hindi na nila kailangan individually mag-take down notes. Di ba ang galing? Hindi yung mga bagong technology na, I mean simpleng technology na meron na available na sa atin na pwede natin i-maximize, di ba?
Grabe. Simple, pero malaki ang nagiging impact.
Yes, malaki yung tulong niya sa mga estudyante ngayon.
Ayan.
Ayan, napakadami natin napag-usapan.
Sige. Isang oras na naman ang lumipas.
Ayan.
Mga kakalye, uh, kayo po ay uh, nakikinig pa rin sa Usapang Kalye, no? Dito lamang yan sa D W B L. Uh, hope to see you again next week, alas dos hanggang alas tres ng hapon. Ayan. Huwag niyo po kalimutan, no? Mapapanood niyo po kami sa uh, D W B L Facebook page. And of course, sabi nga po natin, kung meron po kayong mga feedback at gusto pong uh, pag-usapan natin live on air dito lamang, no, sa Usapang Kalye, email lang po yan sa usapangkalye at hubnob dot com. Ayan. So, syempre, kita-kits pa rin tayo next week.
Ayan, magkikita-kita pa rin tayo susunod na Sabado. Ako po ul- muli si Mara Jalipa.
At ako naman, si Mariam Aguzar, isang oras na puno ng kwentuhan at syempre bagong kaalaman, kaya patuloy niyo pong abangan ang aming programa.
Ayan, ako naman po si Edison Gotan. Muli, uh, happy weekend sa inyong lahat, mga kakalye. Thank you for listening. Ayan. Goodbye.
Thank you!
Goodbye!